Guten Morgen alle zusammen! This is our first day of our vacation at heto nga ready ready na kami sa aming bakasyon. At heto nga nakarating na kami sa Hamburg Hafen kung saan nakalapag ang bapor na sasakyan namin. At habang hinihintay ang boarding time, heto nga nagmumuni-muni muna kami at ine-enjoy ang weather kasi tignan niyo oh, ang ganda talaga ng weather. Pangalawang Kreuzfahrt pala namin to. Pareho ding AIDA, mas malaki nga lang to ng konti. Tapos na pala kami sa registration ng aming Bordkarte at heto't papunta na kami sa aming room kung saan kami mag-stay ng twelve days. Nasa panglimang deck pala ang aming room. Innenkabinen pala siya kaya hayan wala <laughs> siyang bintana o wala siyang terasa. Pero ang ganda as in at very comfy. Parang nasa hotel ka din. At para makapaglibot-libot na kami sa taas, nag-prepare na kami for Sicherheitseinweisung. At ito nga't papunta na kami sa Sammelplatz. Tapos na rin finally at ito nga't paakyat na kami. Ito pala yung itsura ng pool deck. Nasa pinakataas kami. At unang ginawa namin dyan ay uminom ng kape at kaninang umaga pa kami walang kape. And while waiting sa pag-alis ng barko, since isang oras pa or mahigit yung hihintayin namin bago umalis, heto't uh, naglibot-libot muna kami. Papunta na nga kami sa likod. And yes, wir haben endlich Urlaub. Yes, we deserve it. Lalo na sa tatlong kasama ko na wala nang ginawa kundi trabaho ng trabaho. Need nila, namin talaga to para makapagpahinga at makapag-relax kasi after this, pagbalik ulit namin, wala ulit katapusang trabaho yan. Kaya hayan, as you can see, kahit wala pang kain, inom agad-agad. So habang naglakad-lakad tayo guys, sabihin ko sa inyo yung Überblick ng aming Reise. So sa twelve days na Kreuzfahrt namin, tatlong lugar ang pupuntahan namin. Und die sind England, uh, Spanien und Frankreich. Wir besuchen zwei Städte in England, drei Städte in Spanien und zwei Städte in Frankreich. At sa twelve days na Kreuzfahrt namin, apat na araw doon ay Erholung auf See or Seetag. Also, heute und morgen ist Seetag. Das bedeutet, dass wir nur im Schiff bleiben. Which is mas gusto naman ng mga kasama ko kasi nakakapag-relax sila ng todo-todo. Sabi nga nila lagi, Entspannung auf See. Hindi ka naman talaga maboboring dito kasi maraming offer ang ship. May mga bars, may mga restaurants, may gym kung saan pwede ka mag-workout, may volleyball court, swimming pool, at kung gusto mong magpamassage, pwede rin. At heto nga't nakapagkampay na kami sa isang safe at masayang Urlaub.
At habang pinapanood natin ang view ng Hamburg, gusto ko palang idagdag na iba't ibang shows din ang AIDA. May iba't ibang performers na nagsasalita na mag-perform sa theatrum. May group of dancers, singers at acrobatics din. At kung gusto nyo namang maglaro, meron ding board games, may casino din at bingo, of course. May daily program actually ang AIDAsol, so nakikita mo dun kung ano yung mga activities of the day. Kaya promise mga kakabsat, di talaga kayo maboboring kahit nasa ship lang kayo. Pag-usapan naman natin ngayon ang mga Mitarbeiter dito. Katulad ng unang cruise namin, karamihan po ng Mitarbeiter dito ay mga Pinoy at Pinay din. Kahit saang sulok ka mapunta, makakasalubong mo sila na todo ngiti at todo bati sa'yo. Very friendly at ang babait nila, as in, wala akong masabi. Kaya shout out po dyan mga kabayan. Maraming maraming salamat sa napakagandang serbisyo nyo, hindi lang sa amin kundi sa pangkalahatan. Tapos na pala kaming kumain dito at habang hinihintay namin ang isang entertainment show sa baba, umakyat muna ako sa taas para magmuni-muni. Ewan ko ba mga kakabsat, pero nakakagaan talaga sa pakiramdam pag nakakakita ako ng ganitong senaryo. Stress-free ba kumbaga? Palubog na rin pala ang araw dito kaya hayan, kinuhanan ko siya bago ako bumaba. At dito ko na po tatapusin ang video na to. Naway nag-enjoy po kayo sa panunood. Maraming maraming salamat at magandang gabi po sa ating lahat. Abangan niyo po ang next na video. Tschüss!